So guys, ang una makapasok ay bibigyan ko ng 1B Moon Melon. Ayan guys. Oh puta, may pumasok agad. Sino to? Ito ba yun guys? Ito ba yun guys? Ito ba? Ito nga guys. Uy, Lodi! Sige guys, ito na guys. Ibigay ba na natin guys? Ibigay na natin yan. Ayan guys ah. Congrats. Ayun na. Congrats. Ayun guys, sabi ko guys, congrats ah. Oh guys, ibigay na natin sa mga mahihirap dyan. Ayun guys, ibinigay ko na. Yo. Ayun na guys. Binigay ko na guys. Oh. Uy, binenta niya na. Tignan natin guys. Ayun na. Wow! Tumaas na siya sa akin ng 1.2 billion na siya guys. Asa ko pa guys? 1.1 billion. Gago guys. Grabe na guys. O yan guys oh. Yan. May bag egg pala ngayon guys. Yan guys. Pa-shout out na lang guys. Ito guys, ibibigay ko naman to sa susunod na papasok guys. O ayun guys, nakikita nyo naman. 1.1 billion, ay 1.6 billion, 1.1 billion. Tang ina, ba't na yun? O ayan guys. Ah, 1.1 billion guys. Guys, pumasok na kayo. Ito lang guys yung ano ko. Ayan guys oh. Ayan guys, yun yung ano ko. Pero guys, mamimigay pa rin tayo kasi alam mo naman, may raccoon tayo dito. Papamigay din natin yung raccoon natin. Ayan guys ha, papamigay natin yung ano dito ha, raccoon ha. Kasi guys, nandito yung raccoon natin guys. Ayan, madami akong pet dyan guys. Ay, dami. Ang dami ng pet dyan guys. Charot.
Yun, guys. So, yun lang, guys. Goodbye. Ngayon, guys, naka-online ako. Ngayong Saturday. Ay, Saturday. Saturday pala, guys. Saturday. Ngayong update, guys. Ayan, guys. Ngayong update. At ito nga, guys, June 7, guys, naka-online ako ngayon. So, ano po hinihintay nyo? Sumali na kayo habang naka-online pa ako. Mamayang 6 pa tayo, guys. Naka-online dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-comment na kayo dyan. At i-share nyo itong video. Para, ayun nga, guys. And guys, goodbye!